Magandang hapon sa atin mga karonda. Ngayon lang po tayo ulit ah, nakalabas kasi sobrang busy natin. At ah, today, um, magroronda tayo dito no, sa palipaligid natin. At kung meron tayong mga karonda dyan na kailangan nating alalayan, ay atin ang tutulungan. Yeah. So, magsharing tayo ng good deeds today. So kung ano po pwede natin ma-share sa kababayan natin, eh alalayan na natin, no? So napakaganda ng weather ngayon. Um, meron din kasi tayong pupuntahan ngayong araw, no? So last time galing tayo dyan sa may area ng Palawan. Maraming maraming salamat sa lahat ng Palaweños na nag-welcome sa amin. Grabe yung ganda ng lugar na yan. Kulang talaga ang isang linggo. Ano nangyari ron? Ikutan natin. Ano nangyari, boss?
Ay, papalodo lang, sir.
Ha? Ano nangyari sa'yo?
Napalodo lang, sir.
Ha?
Napalodo.
Na-flat ka?
Hindi po, ano, gumagalaw yung tapalodo ko.
Ah, gumagalaw. Eh, umaandar ba yan?
Maandar, sir.
Umaandar naman. Sige. Okay lang, makakakuwi kayo.
Ewan ko naman, sir.
Okay. Sige, ingat ha, ingat.
Ingat po.
Thank you. Let's go. Boss! Boss, magandang hapon. Bumabiyahe kayo na malayo? Yung plaka niya sa likod ha. Alamin natin yung nakikita ng, ng mga tao. Hindi, hindi, yung plaka ha. Kailangan niya visible lagi ha. Kailangan malinis, no? Kasi para at least hindi kayo mahuhuli. Mahal ang tubos ng uh, dirty plate. Alam niyo yung violation na dirty plate? So, ito yung plaka natin. Kailangan niya visible. Yung mga sasakyan, di ba? Nakikita sa malayo. Kasi akala ng iba, porket uh, may plaka na sa likod, okay lang. Pero hindi natin alam na may violation pala yung ganong klase, ha? Para sa inyo, para hindi mabawasan yung kinikita nyo, no? Kaysa mapunta lang sa pantubos natin, ha? Ingat, brother, ha? Ingat, ingat. Sige, sige, ingat po kayo, ha? Sige po. Ito, anong nangyari rito? Nangyari, tal?
Ay, sir, natanggal na lang yung tambutso.
Anong nangyari? Okay na?
Okay na.
Palitan natin ng tambucho?
Hindi, okay na, sir. Meron na lang, natanggal lang yung
Sige, sige.
Luwag siya eh, hindi ko lang nasisira.
<laughs> Ingat ha.
Pero okay na sir.
Okay, sige. Okay. <laughs> Palitan sana natin eh. <laughs> Eh, okay naman daw. <laughs> Ah, ganda rito ngayon, oh. Marami ng mga sabit-sabit ah. Indikasyon ba ng Pasko na? <laughs> Lalabas na yung ano, yung lagi kumakanta. Sino ba yung mga karonda yung lagi kumakanta pagka magbe-bare months na? Natuwa ako dun eh. <laughs> Pagka nakakaramdam ng lamig ng hangin yun, kumakanta bigla yun eh. <laughs> Ay, nako. Matamis yan?
Opo, native po siya, sir.
Ha? Wala yung maasim? Hanap ko yung maasim sana eh. Kung may maasim, kahit dagdagan ko yung ano, yung bayad ko basta maasim lang.
Opo, sige po, bukas, sir.
Bukas? Bibili ko yan basta meron ito.
Opo.
Okay lang. Pwede natin buuin. Tayo mo. Di ba ang ganda? Bibilhin ko ng limandaan basta maasim.
Umaasim po.
Ha? Matamis pa rin? one thousand! Ayoko nito, lanta eh. Oh. Ano, okay ba? Okay. Dahil nagustuhan ko. Ah. Uwi ka na ha. Matamis yan. <laughs> Biro lang ha. Bye-bye po, Nay. Bye-bye. Patuloy lang tayo pag-ikot at pagronda sa ating uh, lugar. At uh, kung meron tayong mga kababayan na po pwede natin tulungan at ma-share ng blessings ay atin ang alalayan. God bless po sa lahat. Peace out.